Nagpahayag ng suporta ang Department of Justice kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagprotekta nito sa West Philippine Sea at sa mga likas na yaman. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, determinado ang DOJ na tugunan ang umano'y cyanide fishing ng mga mangingisdang Chinese at Vietnamese sa Bajo de Masinloc. Anya, hindi nila kukonsintihin ang anumang aksyon na nakakasira sa kalikasan at nag-aalis ng karapatan sa mga Pilipino sa paggamit ng mga likas na yaman sa Bajo de Masinloc. Idinagdag niya na suportado ng DOJ ang mga ahensya ng pamahalaan sa kanilang pagkalap ng ebidensya at pagbuo ng isasampang kaso laban sa mga nasa likod nito. Sinimulan na rin ng DOJ ang pag-aaral nito sa mga legal remedies sa pamamagitan ng masusing pagkalap ng ebidensya sa pakikipagtulungan ng mga marine scientists ng Pilipinas upang alamin ang pinsalang dulot ng cyanide fishing sa kapaligiran at ekonomiya. Humingi na rin ng payo si Secretary Remulla mula sa mga international law experts upang alamin ang mga legal strategies at forums na maaaring gamitin ng Pilipinas.